Dalawang Asia Star ng Santa Cruz.
Hello mga kabas life, magandang araw sa inyong lahat. So welcome back ulit sa ating vlog. At ngayon pala ay ito, meron na naman tayong bagong unit ang Santa Cruz. Bagong rehab, kakagaling lang ng Canlubang. So doon po kasi ginagawa mga kabas life yung uh, mga bus na nire-rehab sa Canlubang. So ayan mga kabas life. So ayan, napakaganda po niyan mga kabas life. So unang five series ng biyaheng Santa Cruz, ito five four one unang release niya. Kasi yung mga naunang unit na Asia Star ang pintura, uh, livery ng Asia Star ay two series yung nauna dito mga kabas life, yung two seven nine, tapos yung uh, two five zero. So ito ngayon yung pinaka-latest na lumabas, five series naman mga kabas life. So Hino chassis po siya. So ayan, kaya medyo magilas to sa takbuhan. At ayan na nga mga kabas life. So marami pang mga bagong lalabas na unit ang D L T B na ginagawa ngayon mga kabas life. So eto, isa na ito sa bagong nilabas ngayon. So kahapon lang ito mga kabas life lumabas. At eto na, bumibiyahe na. Yan, five four one mga kabas life. So tingnan nyo naman, uh, sa labas pa lang talaga makikita nyo yung kalidad ng pagkagawa. Talaga sobrang ganda, tapos sobrang kinis. Kaya kita naman sa itsura mga kabas life, di ba? So ayan o, napakakintab. Talagang pinag, uh, hirapan na gawin to.
Yan, bago na naman mga kabas life. Panibagong unit na naman na binigay ng Del Monte D L T B dito sa biyaheng Santa Cruz. five four one. At yan po ang kay may sticker ngayon, si Mister Pasco. Kaya katulad din mga dati mga kabas life, yung mga naunang nirehab, halos parehas din naman yung mga upuan, yung pinaka flooring niya. Quality talaga pagka Del Monte ang gagawa mga kabas life. So same. Ayan. Kumpleto na. Halos lahat palit. Bagong bago, luma lang ang driver. Ayan. <laughs> Ayan mga kabas life. Ganda, kakalabas lang ito kahapon ano?
Oo.
Kahapon lang lumabas. So, panibagong unit. Wow, si Boy Ngiti.
Boy Ngiti. Pag-tiyempo ang biyahe. Kaya may bagong T V. Ang konduktor ay luma. Ayan. Alright. Yan, kulay pulang kortina mga kabas life. Oh, kalat. Kasi galing ng biyahe. Ah, saan punta? Yan, dalawa, dalawang Asia Star ng Santa Cruz. Kumawa! Yan. Yan, two five zero rin mga kabas life. Asis! Asis!
Oh, at ayan nga mga kabas life. So maraming maraming salamat sa mga nanood at sa mga manonood pa. So shoutout po sa inyong lahat, sa aking mga subscriber at sa aking followers dyan, sa aking Facebook, uh, page dito po, uh, Bus Life T V po. Baka pwede po makahingi sa inyo ng isang follow naman dyan at like sa aking Facebook account at sa aking YouTube channel naman mga kabas Life. So Bus Life T V. So sana po ay pasubscribe naman po at pa-share na rin po ng ating video para naman po sa ating paglago ng ating mga vlog. So ayan nga mga kabas Life. So maraming maraming salamat po at shoutout po sa lahat. At nga pala kay Ramnick D C na nagbigay sa akin pala ng uh, Nescafe Gold. So maraming maraming salamat. So pasensya na at i-, hindi tayo nagkita in personal na uh, naibigay mo sa akin. So sana next time, so magkatagpo rin po tayo. Ramnick D C, maraming maraming salamat po. Isang solid subscriber at followers po ng mga D L T B vloggers. So ayan po. Maraming maraming salamat. So ingat po kayong lahat. Maraming maraming salamat ulit sa mga nanood at manonood pa. Shoutout po sa inyo. Bus Life T V. Thank you.